Lea, anong kaso ang kinakaharap ngayon itong 10 pulis na sangkot sa illegal na POGO raid sa Parañaque?
Magandang tanghali sa iyo, Aga. Patong-patong na kasong administratibo ang kinaharap ng 10 pulis na sangkot nga sa illegal na raid sa isang condominium sa Parañaque noong September 16, 2023. Sa inilabas na pahayag ni NCRPO Director, Police Major General Jose Melencio Nartatez, kabilang sa mga kaso ay ang robbery dahil sa pagkuha ng mga ito ng halagang 27 million pesos sa vault, Rolex watch at iba pang personal belongings ng mga Chinese, planting of evidence dahil sa pagtatanim ng dalawang baril at magazine, pag-abuso sa pagsisilbi ng search warrant dahil sa pagpasok ng mga ito sa ibang kwarto na hindi naman sakop ng pagsisilbihan ng warrant, perjury sa pagsisinungaling sa mga pagdinig sa Kongreso, falsification of public documents dahil sa hindi pagsasama sa inventory ng nakuhang 27 million pesos, obstruction of justice dahil sa pag-unplug sa CCTV at hindi pag-deactivate ng suot na body-worn camera at paglabag sa police operational procedures. Kaya naman agad na idinismiss sa serbisyo ni General Nartatez ang 10 pulis na miyembro ng Southern Police District. Bukod, Aga, sa 10, 7 pulis pa ang na-demote ng isang ranggo pababa at 17 pa ang sinuspinde. Habang naghihintay naman ng presidential clearance para umusad ang kaso ng dalawang opisyal na kinabibilangan ni na Police Brigadier General Roderick Mariano at Police Colonel Charlie Cabradilla. Babala ni General Nartatez sa mga tiwaling pulis ng NCRPO, hindi siya mangingiming tanggalin ang mga ito sa serbisyo. Kaya't magsilbing aral aniya ang kinahinatnan ng 10 inalis sa serbisyo. Aga, September 16 ang pasukin ng mga pulis ang isang kondo dyan sa Parañaque na tinitirhan ng mga Chinese na nagtatrabaho sa Pogo. Nilimas ng mga pulis ang laman ng vault ng mga ito at nagtanim ng mga baril bilang ebidensya laban sa mga Chinese. Aga?
Maraming salamat, Lea Ilagan.